Anong ganap sa mundo ng showbiz? Shout out kay Walter White, kay Marco, kay Wala Lang, kay Mr. Lee, kay Rivelo Pua, kay Jesse James, kay Ivan Ray Visitacion, kay Andy G, kay Sad Boy Pinagtaksilan, kay George Ums, at kay Guardian Angel. Maraming salamat sa madalas niyong pagko-comment sa aking channel. Tapos na ang summer kaya mukhang si Barbie Imperial na muna ang bahalang magpainit ng panahon. Ibinida ng aktres ang figure. Suot ang orange na swimsuit. Habang nasa isang swimming pool sa Virac, Catanduanes. Nakapost ang larawan sa kanyang Instagram account nitong Huwebes. "It's almost Leo season," maiksing caption ni Barbie sa larawan. Na hindi na kailangan ng maraming salita para sa caption. Dahil kahit sino ay mapapanganga na lamang sa kanyang ganda at kurbada. Maging ang ilang kilalang personalidad ay nagkomento at napahanga sa alindog ni Barbie. "Ay oh," komento ni Tony Labrusca. "Woot woot," komento naman ni Ara Mina. "Grabe ka sexy," saad naman ni Melai Francisco. "Love it," komento ni Michele Gumabao. "Leoooo sizzz," saad naman ni Chie Filomeno. Anong masasabi mo sa balitang ito?